Lakad pa more. Kapagod. Op. Oh, parang paraan lang. Gapang pa more. Oops. Oops, yo. Mabuti na lang sapatos ko, matibay. Panlaban. Pero hindi akin ah. Pinahiram ng may bahay.
Una, higa nga muna.
Pang-yuki talaga. Ah, ba, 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 ba. <laughs> Gambare, gambare, mina, gambare. Yes. Oh, kapa pa dito, kapa doon. Kapa dito, kapa roon.
<laughs>
<laughs> Oh.
Malambot eh. Malambot. Pinapatigas nga lang natin eh.
Yes. Ga-guide ko kayo. Ako pala nasa kalikuran.
Eh, kayo, kayo pa nasa likod.
Ako pala yung <laughs>
Malapit na tayo. Kababaan na.
Putra, baka yung irrigation ng matahak natin dyan.
Hindi, ayun lang oh.
Mga ito.
Uy, lumulubog.
Hindi naman dapat pumupunta dito.
<laughs>
Ito kasi pasaway, sabi may daan, may
Sabi may daan, wala naman.
Doon, hanggang doon.
Ay, pumun- pupunta kami dito sa ka, sa ano eh, sa Oaxaca.
pahamak.
Teka, kung andito tayo.
Ilang buwan na ba nating naililibing si Gigi dyan?
Oh, na, medyo pa winter na nun eh.
Mm-mm.
October ba yun? October ba?
October, November, kasi di sa Pinas,
November.
November, December.
sabi mo, ano kasi sa kaya pinalibing,
Ay, oo.
Dalawang buwan na pala.
two.
two. November two.
Kaya mo pinalibing dito.
Ay, patay ka.
Ano?
<laughs> Lubog ka.
Nangyari? Basta drama.
<laughs> Lubog. Sige, gapang pa more.
<laughs>
<laughs> Ah, lumuluha ako.
Ang lalim. Ang lalim.
Gapangan na laang. Kahit may bangas yung ilong ko. Oh my God.
Uy, malalim.
Ah, sino lumubog dito? Ang laki. Ang,
Malalim.
kanya pala ano, higante. <laughs> Hindi ko nakita yun.
Ay, basang-basa na natin ko.
Malalim.
Walang yago.
Kanya pala higante yung ano.
Ah!
Ah!
<laughs>
<laughs> Lumubog sige ng ga singit.
Malapit na tayo.
Ah.
<laughs> Uy, baba, mabuo ng buhay.
Sacrifice. Sacrifice.